Oh.
Kalaki.
<laughs> Ah, nakadali ano.
Oh.
Yun daw, eh, harap mo daw yung ano. Ah, laki.
Ah, ah.
Mitig.
Walang Diyos.
Hindi tumalab yung tigsal. Dito kayo,
Tara, tara.
Oh, ay, lakad ay.
Ayun. Hindi tumalab, hindi tumalab yung
Pagkalaki.
Kalaki.
tigsal.
Pagkalaki na dali.
Ay, napakasarap na ito.
Nasaan daw? Mahal pati yung ganyan.
Kalaki.
<laughs>
Matitikman mo na, sa'yo ko na ibibigay.
Mat matitikman mo na.
Ang laki.
Iyon na rin.
Oh.
<laughs>
Ah, ah.
Oh.
Ah, jumbo.
Wa, aba.
Kaya sabi ko akin, hindi tumalab yung tigsal mo.
Hindi tumalab.
Talab, ariyo. Talabo, butas ah.
Ay, oo.
Hindi, hindi gano.
But, butaso.
Ah, pagkalaki ano.
Kalaki.
Ano tawag sa ganyan?
Di mo nakita,
Alimango.
Oo.
di mo nakita itong tagilid na oh.
Oo nga.
Alimango, are.
Pagkalaki.
Aba, nakita mo yung saan ano?
Ay, tigsal mo.
Oo, ayan eh. Ay, dala ata ni Ikasin.
Pagkalaki, aba. Gamalutuan na.
Ando, naiwan doon.
Ay, siya nga.
Gamalutuan na.
Dali, naiwan doon yung pag...
Hawak eh.
Galaw ng galaw ay.
Ikasin, hawak.
<laughs> Pagkalaki.
Diyan na sa'yo. May sarado yun sa'yo ay.
Sige.
Hmm, kanya na.
Ilipin mo na oh. Yan, yan, yan oh.
Pagkalaki po.
Eh, eh.
Lapad oh.
Sa akong pa lang, sa sipit pa lang, panalo na.
Huwag kang hindi ba magagat.
Hmm.
Ayun, sa gilid.
Hmm.
Laki ano.
<laughs> Oh, diyan na sa akon mo. At miss, ha?
Nakadakma po naman no. Hipon. Hmm. Nadadakma din pala ang hipon nga. Ah. Sihi, dadalhin ko na rin. Baka naman bulok ah. Ay, luto, pwede. Ay, hinahanap ko. Tulad-tulad naman ng ilaw. Ako nalapit ay. Nasaan na yung iyo? Nakikisilip na lang ako. Yung aking pala. Hindi.
Ganun din.
Siya nga ay, baka mas maliliit pa dyan. Hmm. Hindi kita. Mamaya. Aray! Walang ka. Butas na. Ang dadali. Hmm. Nakarami na kayo.
Ay, pero ayos na rin. Bakit nahuli tayo? Ba, hindi mamaya pa tayo umalis?
Oo, tayo.
O, pag tayo mamaya balik-balik dito, meron pa rin naman ano? Ha?
Kaya isa, yung nalabas ang tunay.
Oo. Dali, dali, balatik. Eh. Balatik.
Kung talaga siya, ha? Oo.
Oo.
Yari.
Ha, napagkapag mata, ano?
Yari ka sa labong.
Matik.
Pwede na yung ganun, ano? Kaga...
Oo, sarap sa labong yan ay.
At yung baon yung mga sipit eh. Oo.
Diyan.
Ah, hindi na pala naalis.
Hindi. Hanggat di mo kinakagat, di aalis. Lalo na yung malalaki.
Dugo. Ah. Teka, Chad, meron din isa. Mm. Eh, walang yan, nakapurgas. Mm. Nahanap. Nadali ko lang kanina. Ahas tubig. Ah. <laughs> Hindi matarang agad yan na yan, oh. Bayain na.
Talong-talong ilog.
Ha?
Talong ilog.
Nang. Ayan po, tatabi po muna kami. Na, nakadali ka ng malaki.
Bali, masag yun na, malaki.
Pagkalaki, gagaling mong ilaw.
Kaya
Nasaan daw?
Makikita mo kay...
Yan yung pinakamalaki.
Hmm.
nga pati hipo kain oh.
May hipon pa. Ah, ah.
Ano yan?
Luno.
Y- yan ang alimasag.
Ito nga, limasag na tunay.
Yan.
Nakadali ka sa ilog ano?
Sa ilog ko nagbuybay.
Yan yung tapak.
Meron pang tangay.
Tapak bang?
Tapak, tapakan lang yan, yung masakit makatusok.
Nasa putik nga yan, pag nagtaib na, nalabas na yan.
Oo.
Nakabaka lang yan sir.
Ay, ano yung isang malaking original na katang?
Kuray. Kuray daw to, kuray.
Correct.
Ay, ano yan? Mas mahal ang ano yan.
Malamlam to, laki niyan.
Parang cartoons. Ayan.
Oo nga, pare nasa cartoons, ano?
Kaya, <laughs> oo, ganyan.
Si Juan, Mister Crab.
Oo.
Ah, baka mangagat pa.
Wala na, patay na.
Wala na yun. Lahat, ano yan, ano na.
Patay na.
Oo.
Na, natik siya na ito.
Ano?
Nagala, eh. Pero kung di mahangin at iwari kay paglang puno na dito. Ay, hangin ay.
Marami palang kuha ni Nuno na ako. Oh, kalintigas na original. Oh.
Oh, pa, ano pa?
Lumasag.
Nakakaway ko dito.
Nakuslit pa. Pare, ang malinamnam ano.
Parang karton.
Oo, lang yan.
Ang laki ano, ang taba. Oh.
Uh, yun ang huli nila kagabi. Ah, pakalaki.
Pero pa'y huli nila kagabi.
Sa kanya.
Bakit?
Nakalaki.
Ma yun ang mahal ano.
Nagbabaragpan. Mga sawa.
Sarap yung kuray na yan.
Kuray din tawag din.
Nagpanapanag po din eh. Sabi ko kanina, ano ka, ba't ako sulong-sulo din eh.
Dito talaga ang kuwan niya, dito talaga ang...
Nakapagkape na ba kayo?
Hindi pa.
Ah, kape na.
Dito talaga. Wala akong baso akong dala.
May kape ba?
Pagkape muna tayo.
Tanong.
Walang baso, walang ano.
Oh, wala naman dala ata. Kape natin.
<laughs> Naya ho, may dala ko oh.
Tinapay po. May merenda muna.
Kape kape.
Ako kasi ikaw bumili ah. Ako ba bumili?
Ikaw ang bumili. Wala. Dito.
Ay, nasa motor.
Ay, wala. Dito.
Ay, yung bang tinapay?
Kape.
Kape.
Ah.
Kasama na sigarilyo mo kanina.
Ay, wala. Walang tabo.
Muning, gusto mo tinapay? Oh.
Ay, di ata ko binigyan ni Kuya Edgar.
Mm.
Wala nga. Pasigarilyo lang ang binigay sa iyo.
Ito na.
Parang di ako binigyan ni Kuya Edgar. Sabi ko sa mga kape.
Ay, pwede, pwede pa man din doon.
Kasi one hundred eight lang eh. Ano, mura na.
Ba, nasan ka ang tinapay? Nahulog pa ata. Nahulog sa dagat. Yun. Ari na nga, masarap pa man din na rin.
Labo ya. Kuya eh. Bakit pati ba't ako?
Kahangin naman tayo.
Hindi pag kumalma naman niya.
Alon, alon na yan na ano ay.
Pero kung kumalma yan, maganda sa gitna.
Hmm.
Pero tagal ng taib na no.
Oh.
Maybe na mag-alas diyes.
Aga pa, alas nuwebe twenty.
Patay ang ilaw ninyo.
Oh, sayang.
Ilaw ko di
Alas nuwebe twenty.
Oh, dampot.
baterya ito.
Ito.
May power bank pa ako dyan, extra.
Paga, magdamag ito.
Oh, kasana yun. Dampot.
May, pa may power bank pa dito.
Ah, bonete ah.
Hindi, yung parang ano.
May power bank pa ako extra.
Abot daw naman yung muna yun.
Dampot. Hmm, dampot.
Bonete.
Hindi, yung parang...
Mamon. Ano?
Mamuna Boniti, Mamuna Boniti.
Oh, oh. Oh, dampot. Oh.
Mamuna Boniti.
Muna ba kayong binili? Oo, oh, dampot.
Boniti muna yun.
Masarap pa rin yung matamis.
Malambot nga ito.
Dali.
Oh.
Muning.
Kaliwa ng ilaw naman yan.
Mm. Muning.
Niloko na.
Mm.
Di baterya din yan ano.
Mm.
Oo.
Maliit.
Ngapay po.
Pero ito na ako. Hindi na ako.
Muning. Muning. Hindi ka ba pinapakain ng iyong amo?
Sagot ako sa akin. Luluha.
Hmm.
Hindi na lang namin yung sikat.
Lusong na po uli at kami nakapag uh, merienda na po. Malinaw na ah, oh.
Nabulan tawan.
Ulalo nga nalalabo.
Nalalabo.
Ha?
Lalong nalalabo.
Labo, ano, baka may nag-aarado sa Ilaya. May naghahabit sa Ilaya. Ay, baka daw mas malinaw sa palabak. Ano kaya? Doon sa ating pinuntahan, ay, di ni Warki walang pag-asa. Tatay, ba pabalik?
Titingnan ko lang dito baka baka may
Saan Kuya Pago?
baka baka may alimango.
Oo. Nasaan ang swerte natin, Kuya Pago? Ikaw pala ang ganda lalaki, Kuya Pago, sa gabi. Ay, tamo, oh. Lalo na pag nasisipatan na rin niya siya nga, ah. Sa bagay, kahit naman sa araw, ah. Baka sabihin mo naman, eh, mas iba pala sa gabi, ikaw. Ay, ito'y bakawan na, ano. Ay, baka meron din din, eh. Ah, dili ka, ka mapapaupo din ni Kuya Pago at ay. Yan, ang sakit na rin. Mga tilos na tilos po tayo datayad, oh. Huwag ka mapapaupo, Kuya Pago, di yan. Yan, pagkaantak niyan, oh, tilos na tilos. Ay, ay, labo din. Ha? Ayun. Aba, ay Diyos ko po. Labong labo. Abay. Wala na rin. May lamok pa. Dagat lamok yun. Ya, ahas, oh.
Hindi ako makikita sa
Hmm. Ahas pala yan. Yan pala, karaniwan na. Kanina nung unang sapa ko sa ki... Eh, eh. Ay, ba't may tao doon? Sino si Dakula?
si Paris at Bangay.
Dini, dini. Yan, kakunti po ating huli. Ayan. Binigyan na tayo ng insan. Insan na ininong pa. Ayun, oh, isa, oh. Malaki-laki ari, oh.
Dali, dali siya.
Hmm, malandyo ka. Dakma agad. At ama, baka makawala pa. Sa layo na atin nilakad, ah.
Ay, din ah.
Ha?
Ay, ako lang na agad. Di ba lakad?
Oo nga, ay. Ibig sabihin sa layo na nilakad.
Kaya nga. Kalayo na nilakad.
Nagmamaniobra pa, ay.
Yeah.
Ah, pagkakapal ng puro ahas, aba. Mm.
Oo pa.
Sunod-sunod ang ahas. Ah, baka hindi nasasampu yung nakita kong ahas.
Lalo doon sa may kabila.
Tayo po na may saga na rin panabihan titingin at babaka sakali. Coconut crabs po pala napunta din eh. Mga nasa singit-singit ng ano. Ugat. Coconut crabs. Malaki rin nadali kong coconut crabs. Yan, ayan, ang bilis. Yan, ang bilis, ano. Malalim na kayo.
Oo. Kung may pana ay, hindi ko naman siya nadala.
Kung may pana. Oo nga, walang Diyo. Yan, ang bilis naman pala.
Saka sakali.
<laughs> Iniwan ko rin nga yung pana.
Ay, doon na lang. Sa'yo na dito.
Aray na po yung mga huli.
Pag na yun, masarap yun. Kailangan ko na doon, yung pinaka-puti. Kung pinasama yung kwan, yung, you know, masarap yun.
Oh.
Kain pa yung spaghetti.
Didalhin na ninyo.
Oo.
Ah, magkakandamatay lang.
Oo, siya.
Kakaunti.
People.
Ay, pag may sinama, kakain ng katang.
Oo, kakainin ng katang yan.
Hindi mo masyado.
Sa plastic.
Doon na lang, may plastic mo doon. Maghanap tayo plastic.
Ah, dyan na muna sa ano, pag uh, baba na.
O tara.
Baba na.
Ha?
Oo, dapat talaga maaga po.
Dilaw yun.
Oo, kanang chinilas to. Oh.
Kaya ang kaya.
Kaya, kilas ko rin oh.
Ayos na. Oh, ay kanina yun.
Kaya dyan. Kaya dadalhin na lang.
Ah, ayun ba doon na susurkat?
Oo.
Kalaki.
<laughs> Ah, nakadali, ano.
Oo.
Yun daw, eh, harap mo daw yung ano. Ah, laki.
Ah, ah.
Mitig.
Walang dyan.
Hindi tumalab yung tigsal. Dito tayo,
Tara, tara.
Oh, hay, lakad ay.
Ayun. Hindi tumalab, hindi tumalab yung
Pagkalaki.
Kalaki.
tigsal.
Pagkalaki na dali.
Ay, napakasarap na ito. Oo.
Nasaan daw? Mahal pati yung ganyan.
Kalaki.
<laughs>
Matitikman mo na, sa'yo ko ibibigay.
Mat, matitikman mo na.
Ang laki.
Iyon na rin.
Oh.
<laughs>
Ah, ah.
Oh.
Ah, jumbo.
Wa, aba.
Kaya sabi ko akin, hindi tumalab yung tigsal mo.
Hindi tumalab.
Talab, Rio. Talabo. Butas ah.
Ay, oo.
Hindi, hindi gano.
But, butaso.
Ah, pagkalaki ano.
Kalaki.
Anong tawag sa ganyan?
Di mo nakita.
Alimango.
Oo.
Di mo nakita itong tagilid na oh.
Oo nga.
Alimango, are.
Pagkalaki.
Aba, nakita mo yun ano?
Ay, tigsal mo.
Oo, ayan eh. Ay, dala ata ni Ikasin.
Pagkalaki, aba. Gamalutuan na.
Ando, naiwan doon.
Ay, siya nga.
Gamalutuan ano.
Dali, naiwan doon yung pag...
Hawak kay Ikasin, hawak.
Galaw ng galaw ay. <laughs> Pagkalaki.
Diyan na sa'yo. May sarado yun sa'yo ay.
Sige.
Hmm, kanya na.
Iulitin mo na oh. Yan, yan, yan oh.
Pagkalaki po.
Eh, eh.
Lapad oh.
Sa akong pa lang, sa sipit pa lang, panalo na.
Huwag kang hindi bak magagat.
Hmm.
O yun, gilid.
Hmm.
Laki ano.
<laughs> Oh, diyan na sa akon mo. At miss, ha?
Laki o dali na patok eh.
Kalaki.
Aba.
Ah, ah.
Ano ka tatawid kaya yan?
Hindi na.
Hindi na ah.
Ah, ah, laki.
<laughs> Puno.
Nakita mo yung tigsal?
Nakita mo tigsalinsan.
Kasi,
Oo, oo.
Walang dyan.
Ay, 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 lang.
Talaga lalong gaganahan. First time lang sumama yan oh. Laki oh.
dami na namin nakain ng ganyan. Dito lang yan.
Oo, laki.
Gaman dito.
Hmm.
May pagdadampa dyan, nakaahon.
Hindi, uncle, wala na yun. Wala na yung ano yan, system yan.
Eh, ayan, dulas.
May nakaahon pa nga minsan dyan.
Oo, wala na kaya.
Ano ka tinatarget nito? Ba't anong ano?
Sabi niya, nanginginain.
Kaya sabi lang ini nang ini.
Oo, lagi.
Sulit eh, ano. Ah, maka, eh, ito yung binibitag ata ito sa bakawan, ano. Yung parang nanggagawa ng mga tain.
Ano yun? Yan, turay. Ano nga dadali na?
Oo.
Turay.
Pero ka nakadali ka na rin ng ganito kalaki kaya saan eh.
Oo.
Oo.
Ay, ang sarap ng kuray. Talo sa lasa yan.
Oo. Ha?
Talo sa lasa yan. Malinam naman kuray yan.
An ay ano ba rin tawag din eh?
Alin?
Aring nahuling ari, ano rin?
Ay, hapon na yan. Alimasag talaga yan.
Alin na masarap, kuray, al alimasag.
Alimango talaga yan. Oo.
Yung kuray.
Ang kuray ang masarap.
Oo. Chad. Ano Chad, aho na na. Ari po pala bye-bye ilog.
Ilog na yan.
<laughs>
Diba kayo, Chad?
Dapat sino kamasanay?
Ha?
Kaya, pare siya din, oh. Ah, ah.
Hindi, chinilas.
Ano?
Wala pa sinabi sa nahuli nyo kagabi.
Dala.
Laki oh.
Padali.
Mm.
Oh, siya nga ano.
Oo.
Pulang-pula pati.
Pulang-pula.
Naglululo na yan.
Yan oh.
Ganyan, kulay.
Laki.
Tingnan mo na.
Laki.
Kalaki.
Saan ba?
Yan, panagat na yan.
Ay lang.
Mm.
Sa'yo ay.
<laughs>
Yan.
Aba, dumaan kami dun ah.
Kayo daw. Hindi si Eric
Saan?
Nandun o, sa dulo.
pakita no.
Oo, yung paliko.
Sa kabila.
Okay, pumunta pa ron.
Ano sa'yo?
Ah, pagkalaki pala niyan.
Wala mo eh. Ay, laki. Isa, inisa lang kayo.
Oh, yo. <laughs>
Walang stick yan.
Laki ano.
Hindi ko pakita sa akin na.
Iba yo.
Sabi ko sa'yo, inisa lang kayo.
<laughs> Hmm. Ay, ayos din ah. Ay, laki ng isa. <laughs> Ayos lang, ano, swerte, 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 ano.
Ayos lang yan, sir. Ayos lang yan.
Kuya Pagaw! Tara na, swerte na. Ang laki ng isa, ah.
Limango rin naman pala.
Ayan na nga ba yung sabi mong parang ano?
Hmm, alimango yan.
Ay, ba't yan ay kulay violet? Ano yan?
Kulay kwan. Parang mag-gray-gray.
A- ano yung mga violet na yan? Ano yun?
Ay, ang tataba niyan, mga isdang, ay, mga chill na ganyan.
Yung kuya.
Lalo, areo, areo. Ang taba niyan.
Hmm, masarap yan.
Ah, oo.
Yan.
Damuko po ang tawag dun.
Hmm.
Yan na nga yung coconut crab.
Oo.
Yun, mga ganun.
Tara na!
<laughs> Bago pala ang binubuhay na sa atas ka pag-uay.
Malayo ah.
Dito pala magandang area ay.
Oh.
Bakit palusong?
Sa loob, oh.
Ha?
Yung ganda.
Ay pag mahangin.
Pag bahang hindi tayo area.
Ayun, kayo na may chila sa kabaak na yun.
May ano ay, may ganitong ano,
Ah!
Ayun ata ang kabaak,
parang...
Iyo pare.
pare.
Mga daanan.
Mm.
Gayan din ang kabaak ko.
Ang sili ko lang silis mo.
Katulad.
Mm.
Ano yun, Chad? Nakadami rin.
Aba.
Dala mo yung huli. Ha? Yung huli ko.
Hugasin na, no?
Ah, dami din.
Dala ko. Hindi na ko.
Mga, ano, pagkatitigas din
Hindi na rin sorry.
Wala naman mga
na, ano.
Hindi na zero.
ilawan loob ko na eh.
Ah, ah.
Hindi nalugi.
Ay, ayun yung makaisa lang sana kung ganyan.
Sabi ko siya, pinapangarap ni Kulayan eh.
Oo.
<laughs>
Kaysa lang ay okay na.
Isa lang pala. Uwi na.
Mm.
Uwi na eh, ano sana
<laughs>
Inisa ka lang oh.
yan.
Hindi ko napansin yan dun ay.
Doon sa kabila, no?
Ay, doon sa paliko, pare. Ako'y pumunta doon sa paliko.
Sa liko.
Pumunta pa siya doon sa may pinaka kabila, yung, pa, yung gitna ng...
Oo. Sabi, parang pader pa doon.
Sa,
Ay, lumip.
Oh, yung gitna dito ng papunta rito.
Oo.
Ayun.
Pumunta pa ako roon.
naka, nagtutulog na yan. Nagising lang.
Oo, Kuya Pagaw. Tara na, ano na?
Ay, kung bumabae. Ito kay tulog na dun talaga kung saan eh.
Tutulog, tutulog na yan.
Nakahuli.
Oo.
Ah, laki.
Gano'ng kalaki?
Tingnan mo ang ano.
Tingnan mo. Kasarapan din kuya Pago.
Pangagat lang ang ulam na.
<laughs> Oo, yun oh.
<laughs> Ayan oh. Ayan oh.
Ah, ay oo.
Yung tara ko Pago, lakad.
Kulay dilaw ang akala mo luto na ay.
<laughs>
Abay.
Pinagsalmon.
Oo.
Ganda pa ng vlog.
<laughs> Hinawa na. Palayan pala rin oh. Gisapo, gawa nung bumagyo siguro ano. Si Kuya Sunny ba yun? Ay, nag, ano pa dun sa dulo. Mahubuhan ko pagawa, ibig sabihin madami.
Eh, kani guma rin tali ko.
Oo.
Wala akong ibang tali ay.
Oo, kaya ba nababa? Hinawa na po.
May biyahe na po ulit kami patebas.
Ari kaya ay sa galing ang patubig.
Sa kun din.
Ah, baka makatakas kayo pag
Opa.
Ha? Ang dami rin ako pag-uwa oh. Oh. Aba, pagkadami rin ano. May isang kilo yung may kita no.
Awan, mga kaisang kilo.
Ayan. Ay ano, ba't yung iba violet ano?
Ayun yung sinasabi namin kuray.
Ayun na nga masasarap at durong tataba.
Magagandang galaman.
Oo.
May laman.
Lilas. Masaya naman na ano. Yung saya ang ano dito.
Hindi naman
Kung ano yun. Ano kaya pag
hindi naman tayo pambintahan.
yung saya ano.
Pero
Tabang na ito ay.
Ano ko saan eh?
Tabang.
Tabang na ano.
Mm.
May bituo dyan.
Meron dami.
Hinawa na.
Masaya no, Chad?
Yeah.
<laughs> Pakabito pala dito sa palayan, ano?
Ang dami.
Dala ka sa atin.
Ah, ah, ay.
<laughs>
Baka hindi rin mabuhay.
Bakit?
Hindi kinain niya ng pawikan.
Ay, sa bagay. Ay, yung mga iyong ano, walang butas.
Wala.
Ay, kaya naman pala ay. Ta. Parang walang nangyari. Ano kuya Sani?
Maganda mag ilaw nga. Pag hindi lang mahangin ay.
Sige na. Lagay dyan.
Ikaw, susulitan ko na lang sa inyo.
Ang bahala ka.
Sali mo na dyan.
Teka, baka tayo madali ng pana.
Tanggal muna yung ano.
Tanggalin ko na kare, ano?
Pabunga ah.
Oo.
Meron mo yung ilaw, Buye.
Ah, baka manalo nung
Hindi, hindi. Ay, ay, ay.
Yan kayo.
nasa kati na. Teka, kakalasin ko insan. Yan ba yung pinagsama nyo na rin, Kuya Pago?
Hindi.
Yan lang yan.
Ha?
Kanya lang yan.
Oo.
Hula lang yan.
Baka kumapit ka aking kamay.
Hindi.
Gara lang isang crab eh.
<laughs> Sipit na yung maliit. Ano ka, Pago?
Sarado.
Ano yan, ingatan yan.
Ay pa, masarap yan.
Anong tawag din eh?
Buwan sabi ko.
Kaya masarap din yan.
Ikaw na magsa ikaw na magsabi.
Yung...
Kamaro.
Mm.
Ikaw na magsabi.
Mayroon nga, mayroon nga ilaw yung ilaw mo.
Na, mahal, ilang mga sa akin.
Ilaw mo. Nag-ilaw.
Ay, meron pa pala dito insan, oh.
Ayan, isalin mo na dyan, isan mo.
Hmm, sali mo na. Ay, hindi. Ma baka mamatay yan.
Hindi, hindi. Hindi ka nakarapan ito.
Sa may bagay. Dito na lang, sa yung kan.
Sige.
Ay, pinatay na.
Diyan mo na, bayaan mo na dyan sa Ilagay mo,
Ah, dyan na, dyan na, dyan na isan. Sama mo na. Hindi, hindi
Sige, dyan na.
isa, ilagay mo sa spike.
maano.
Wala ba sa, meron pa ba sa inyo mga ano? Papasulitan mo na bare.
Oo, sige, dali isan.
Kaya susulitan ko na po rin kanilang huli.
Ayun na yan.
Napagkasunduan na.
Hmm.
Hmm. Hindi naman siguro maano yan, ano?
Hindi.
Ay ano, bu kahit bukas pa yan, ano yun?
Hindi, oo, hindi, oo,
Hmm,
Hindi, lutuin mo
isan.
hindi,
na ngayon.
Ay, wag nating
Luto,
lutuin mo na ngayon.
malinis kahit linisan muna.
lutuin mo na mamaya. Ay, ano mo sa
Lahat.
Oo, at ila.
tubig, oo.
Yung
Oo, iya.
Oh, yeah.
kahit yung alimango, ibahin mo luto.
Hmm.
Oo.
Yung maliliit ang ilaga mo.
Jackpot talaga yung isa dito.
Hmm.
Panalo.
Lagay ko na kasi ba?
Ayos na, kompleto na. One, two. Kuya Pago, Kuya Sani, San Jerry, Ariel, Dakula. <laughs> Richard. Fire na, ano?
Pinakampogi. Pinakampogi yan sa amin eh.
<laughs> Patas-patas naman Kuya Pago paggabi na ay. Abay siya nga. Wala lamangan. Iya. Na.
Tindahan.
Ayos na.
Yung kay Kuya Pago, pansariling ulam. Kay Kuya Sani, pansariling ulam. Yung dalawa ay pinasulitan na.
Hmm.
Oo. Marami pa bang stock sa inyo?
Marami pa.
Ay, kaya naman pala. Ilang gabi na ba kayo lumabas?
Dalawa, pangatlo to.
Ay, kaya naman pala.
Patatlo ngayon.
Yan, oh.
Marami pa yan.
Marami pa po palang stock sa kanila, kaya pinasulitan na rin huli nila. Ngayon lang pinakamunti ang huli.
Hmm, yun.
Pero ngayon yung pinakamalaki.
Oo, ngayon.
Kasi yung lupit mo.
Ngayon yung pinakamalaki.
Oo nga. <laughs>
Sige pare.
Sigarilyo, sigarilyo natin dyan.
Ayos na.
Pero Sergio.
Wala nga ako ay.
Pare cool.
Iisa na. Dahil pa.
Ayos na.
Well, may letter ka.
Mayroon. Sigarilyo ka.
Agarupin na natin para
Binaba ko pa. Apan dapat.
Eh, saan ang oras na?
fifteen minutes.
Mag eleven na. Minus fifteen po para alas onse.
Pare ko na dala mo na tiksal. Dalhin mo, uli mo yan.
Kalahating oras po biyahe pa Tayabas.
Ha? Sa uli mo dalhin mo. Ha? Dalhin mo na yung tiksal mo.
Ayun, ayun, ang picture, ayun.
Dala mo dala mo sa uli mo.
Bukas ay sa uli. Dadaan pa doon.
Hindi na.
Kitang-kita talaga, oh.
Ah, wala pa wala.
Kita-kita.
Oo. Kaway dyan, datay uwi na.
Magandang gabi po, uwi na po.
Yan.
uwi na po, uwi na.
Karel, kaway.
Kaway.
Ayos na, ano?
Ayos na.
Napagkasundo na po, ayos na. Salamat. Kaya Pago.
Good, panalo tayo.
Yan. Si Kula. Ayos na, ano? Babawi, ano?
Babawi uli. Kung makakuha ng limang limang alimango.
Yan. <laughs> Ready na po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Good night na rin po. Gabi na yan, oh.
Tatakbo.
Marami po. Ganda ng natama naman tayo sa maliliit.
Ano sa?
Kulay kasi, mahangin.
Mahangin na po, kaya malabo.
Kung hindi mahangin, jackpot tayo. Ay, wala tayong ano. Kaya muna kayo, takpan sa matayan. Tatakbo.
Eh?
Naman.
Bago pala ako eh.
Dahan-dahan lang tayo.
Ari po ay way ng Metro Manila. Ari po ay way ng Bicol.